African lovebirds, actually.
Hala! Grabe siya! Sa dami ng kanyang projects, we can't deny that everyone is still into Pambansang Bae Alden Richards. Lalo na sa tuwing maglalabasan ng iba't ibang sweet photos and videos nila ng ka-love team na si Maine Mendoza. Tuloy, hindi maiwasang kiligin ang marami at magtanong, sila na nga ba? Nauwi na ba sa totohanan ang on-screen romance niyo ni Meng, Alden?
We're still getting to know each other po, tita. We're, we're, we're uh, kumbaga, uh, mahirap po kasing magpadalos-dalos sa mga desisyon eh, to get into a commitment. I'm very happy pagkasama ko siya on and off cam. Kung ano po yung ginagawa ko for Maine, I'm happy and I'm doing that out of free will.
At dahil summer na, hindi na namin pinalampas ang pagkakataong magtanong ng ilang quick summer questions kay Pambansang Bae. AlDub Nation, take note! Alden, board shorts or swimming trunks?
Board shorts. Kasi mas comfortable eh. Mas hindi pa ako sanay mag-trunk sa <laughs>
With sando or topless?
Baka topless. Siyempre para naman ma- ma- mapantay yung ano mo, yung sunburn mo.
Ano naman ang mas type mo sa girls? Naka-swimsuit or bikini?
Swimsuit. Siyempre dapat mas pangit naman yung too, too revealing. Ay, parang ayoko naman naman. Of course, you have to res- respect.
Saan mo naman gustong magtampisaw, Alden? Sa swimming pool or sa beach?
Beach. Nahihilig na ako sa beach lately. Kasi yun yung palagi kong ginagawa ngayon.
Bilang ikaw si Tisoy, Tisay ba o Morena?
Morena. Mas Pinay ang gusto ko eh.
Hmm, obvious naman, Alden. Kaya nga si Maine, di ba? Iba talaga kapag si Pambansang Bae ang bubungad sa'yo tuwing umaga. For sure, kikiligin ka na, pampa-good vibes pa.